Hi, magandang araw sa inyong lahat. Ang ating tatalakayin ay tungkol sa paikot na daloy ng ekonomiya. Tayo ay mayroong apat na sektor. Una ay ang sambahayan, pangalawa, bahay kalakal, pangatlo, pamahalaan at huli sa lahat ay ang institusyong pinansyal. Unahin na natin ang sambahayan. Ano nga ba ang sambahayan? Ang sambahayan ay may demand sa mga produkto ngunit walang kakayahan na gawin ang mga ito. Ito rin ay ang mga tagatustos ng mga salik sa produksyon. May apat na salik sa produksyon at ito ay ang lupa, paggawa, kapital, at entrepreneur. Dumako naman tayo sa pangalawa. Ito ay ang bahay kalakal. Ano nga ba ang bahay kalakal? Ang bahay kalakal ay naggagawa at nagbebenta ng mga produkto at serbisyo na kailangan at gusto ng mga taga-sambahayan. Pagkatapos naman ng bahay kalakal, ay pupunta naman tayo sa pamahalaan. Ano nga ba ang pamahalaan? Ang pamahalaan ay bumubuo ng mga patakaran para maisaayos ang ekonomiya. Ito rin ay nagbibigay ng pampublikong serbisyo para sa sambahayan. Ang pinakahuli naman sa lahat ay ang institusyong pinansyal. Ano nga ba ang institusyong pinansyal? Institusyong pinansyal na ang pangunahing gawain ay maging tagapagtago ng labis na salapi o pondo ng sambahayan at bahay kalakal, katulad na lamang ng bangko at ng iba pa. Dumako naman tayo sa limang modelo ng pambansang ekonomiya. Una ay ang payak na ekonomiya. Pangalawa, ang bahay kalakal at sambahayan. Pangatlo, pamilihang pinansyal. Pang-apat, pa ang pamahalaan. At panglima, at pinakahuli ay ang kalakalang panlabas.
Ang limang modelo ng pambansang ekonomiya. Ang unang modelo ay ang tinatawag na payak na ekonomiya. Ito ay nagpapakita ng isang ekonomiya na kung saan ang sambahayan at bahay kalakal ay iisa. Ang gumagawa ng produkto ay siya ring kumukonsumo. Ang kita sa isang payak na ekonomiya ay ang halaga ng produksyon sa isang takdang panahon. Inaasahan na ang halaga ng produksyon ay siya ring halaga ng pagkonsumo sa produkto. Ang ikalawang modelo ay tinatawag na ang bahay kalakal at sambahayan. Sa pangalawang modelo, ang ekonomiya ay nahati sa dalawang sektor, ang sambahayan at bahay kalakal. Sa modelong ito, ang dalawang sektor. Ang ikalawang modelo ay tinatawag na ang bahay kalakal at sambahayan.
Mayroon din itong dalawang pamilihan. Una, ang pamilihan ng salik ng produksyon o factor market. Dito ipinagbibili ang lupa, paggawa, kapital at entrepreneur. Ang ikalawa ay pamilihan ng mga tapos na produkto at serbisyo o commodity, kilala bilang goods market o commodity market. May mga prinsipyong makukuha sa modelo ng paikot na daloy ng ekonomiya. Ang una, ang paikot na daloy ay nasa ekwilibryo. Dahil ito ay paikot, kung ano ang dumadaloy palabas sa bawat sektor ay siya ring dadaloy papasok. Ang ikalawa, ang gastos sa pagbili ng mga produkto at serbisyo ay dumadaloy mula sa sambahayan patungo sa bahay kalakal at ang kita sa salik ng produksyon ay dumadaloy mula bahay kalakal patungo sa sambahayan.
Pamilihang pinansyal. Ang pag-iimpak ay pagpapaliban sa paggastos ng sambahayan para sa kanilang mga pangangailangan para sa hinaharap. Dahil dito, ang pag-iimpak ay isang palabas na daloy sa paikot na daloy ng ekonomiya. Ang pamahalaan. Isa sa mga mahahalagang gawain ng pamahalaan ay ang paniningil ng buwis sa mga kinikita ng sambahayan at bahay kalakal. Public revenue. Ang tawag sa kita mula sa buwis. Ito ang ginagamit ng pamahalaan para sa mga pampublikong paglilingkod. Kalakalang panlabas. Ang kalakalang panlabas ay may kinalaman sa pag-aangkat at pagluluwas ng mga produkto at serbisyo sa ibang bansa. Kalakalang panlabas. Ang pag-aangkat or import ay pagbili ng mga produkto at serbisyo mula sa ibang bansa. Samantalang ang pagluluwas or export ay pagbebenta ng mga produkto at serbisyo gawa sa ating bansa.
Atin naman tignan ang pagdaloy sa ekonomiya.
Makikita sa diagram na ang sambahayan at bahay kalakal ay nagkakaroon ng ugnayan sa pagganap sa gawaing pamproduksyon at distribusyon. Sa panloob na daloy ay makikita ng sambahayan ay ang pinanggagalingan ng mga salik ng produksyon, tulad ng lupa, paggawa, kapital at entrepreneur. Ibibigay ng sambahayan ang mga salik ng produksyon na kakailanganin ng bahay kalakal sa pamamagitan ng pamilihan ng salik ng produksyon. Ang mga nasabing mga salik ay gagamitin ng bahay kalakal sa paglikha ng produkto at idadaan sa pamilihan ng kalakal at paglilingkod na ikukonsumo naman ng mga sambahayan. Sa panlabas sa gawaing pamproduksyon at distribusyon naman, makikita na ang sambahayan ay bumibili ng produkto na tapos na sa pamilihan ng kalakal at paglilingkod.
Kapag nakabenta na ang pamilihan ay tsaka pa lamang ibibigay ang kita sa bahay kalakal. Pagkatapos, maaari nang magpasahod ang bahay kalakal sa mga manggagawa o sambahayan. Paulit-ulit mangyayari ang mga ito hangga't hindi nalulugi ang bahay kalakal at hindi natitigil ang paggasta ng sambahayan.
Dito tayo sa ikalawang modelo. Makikita natin na ang sambahayan at ang bahay kalakal ay nagkakaroon sila ng ugnayan sa paggawa ng gawaing pamproduksyon at distribusyon. Papansin din natin sa panloob na daloy na si sambahayan ay ang pinanggagalingan ng mga salik na produksyon tulad ng lupa, paggawa, kapital at entrepreneur. Ang lahat ng ito ay gagamitin ni bahay kalakal upang siya ay makapaglikha ng mga yaring produkto na ikukonsumo naman ng sambahayan. Ang pamilihan ng salik na produksyon ang pinagdadalhan ng mga bagay na isusuplay ng dalawang sektor sa paikot na daloy.
Makikita naman natin sa daloy ng ikatlong modelo ay mayroong nadagdag at iyon ay ang pamilihang pinansyal. Ang pamilihang ito ay tumutukoy sa mga institusyong pananalapi tulad ng bangko. Ipinakikita sa modelo na ginugugol ng sambahayan ang kanilang kita sa pagbili ng mga produkto at serbisyo. Ngunit hindi lahat ng kanilang mga kita ay kanilang ibinibili ng mga produkto at serbisyo. Ilang bahagi nito ay kanilang itinatabi sa mga bangko bilang pag-iimpok. Ang sambahayan ay maaaring mag-impok sa bangko habang ang bahay kalakal ay maaaring mangutang sa bangko.
Dagdag naman ng pamahalaan sa ikatlong daloy na ito. Ito ay ang ikaapat na daloy at isinasaad dito na parehong nagbabayad ng buwis ang sambahayan at bahay kalakal sa pamahalaan, at nagbabayad naman ng sweldo o tubo ang pamahalaan sa sambahayan para sa kapalit trabaho nito. Ang mga buwis na kinukuha ng pamahalaan ay ginagamit sa pambili ng mga kalakal at paglilingkod sa bahay kalakal na siyang ginagamit ng gobyerno sa mga pampubliko o pangkalahatan na programa sa mga tao tulad ng pagpapatayo ng eskwelahan at iba pa.
Nakikita naman natin dito ang pagsasama-sama ng bawat modelo ng ekonomiya. Ang pinakahuli ay ang panlabas na sektor na makikita natin rito ang pag-aangkat o import at pagluwas o export na katulad na lang ng pag-order natin sa Shopee, Lazada at iba pa na manggagaling sa ibang bansa na ating binibili sa ibang bansa. At gayon din sa pagluwas, ang ating mga produkto naman na kinukuha o binibili ng taga-ibang bansa para sa kanilang pangangailangan.
Thank you for watching and listening.